Good morning sa inyo guys. At ito po muli si Boss Lando Explorer, no? So ito po yung nabili natin sa Malabon Fish Market na bangus na pandaing. 9 na piraso po yan. At meron din po tayong kalabasa, sitaw, no? Tsaka hipon at alimasag. Yan naman po yung gagataan natin. Mura lang po natin nabili ang alimasag din sa halagang 60 pesos po ang kalahati. Yan po yung iluluto po natin ngayon sa pagluluto ngayon ni Boss Lando Explorer. No? Ito mamaya titimplan po natin ito sa suka, bawang at paminta. No, tara, samahan niyo si Boss Lando na magluto at simpleng luto sa ginataang sitaw kalabasa na may kasamang hipon at maliliit na alimasag. Tara! Let's go! Alright, so inuna na po natin yung mantika, no? At isusunod na po natin ngayon yung bawang. Gigisa na po tayo, no? Yan po. Ang ating iluluto ay ginataang alimasag at hipon na may kasamang sitaw at kalabasa. So guys, panoorin na po natin ang ating tutorial sa pagluluto po ng ating masarap na ulam. So papulayin lang po natin yung kanyang bawang. Tapos isusunod naman po natin yung sibuyas. So ngayon mapula na po yung bawang, ilagay na po natin ang sibuyas. Ayan po yung sibuyas, no? Isa lang po natin sila para maluto. So maglalagay po tayo ng bagoong, no? Ito po, oh. Optional lang po yan kung gusto niyo pong lagyan yung gata ng bagoong para mas lalong sumarap. Nasa inyo na po yan kung gusto niyo pong lagyan. Pero sa akin po, sa pagluluto ko po, talagang nilalagyan ko po siya, no? Optional lang po yan kung gusto niyo lang po na lagyan, no? Gisan niyo lang po. Yan. Para mas lalong sumarap yung inyong lulutuin na gata. Gatang alimasag at hipon, no? Gisa nyo lang siya para mas lalong maging masarap yung pang-amoy ninyo. Yung aroma niya ba, kung tawagin natin. So, ngayon gisa natin, no?
So, nilagay na po natin yung sitaw kasi medyo matigas po eh. Hindi ko po muna sinabay yung kalabasa dahil nga mabilis lumambot. Pangit naman kung sobra naman ng durog, no? Kaya ito muna ang inuna natin. Iginisa muna natin sa bagoong alamang, no? Medyo palalambutin po natin siya muna tapos saka natin ihuhulog yung kalabasa. Pwede naman siya sa talagang huli na para medyo matigas naman po yung kalabasa. Yung kasi sa mga nagluluto po nitong mga gata, sinasabay po nila yung sitaw para mas durog. Sa akin po, hindi ko po gano'ng dinudurog po talaga kasi medyo ano eh, alam nyo na, mga bata, eh, hindi mahilig kumain na medyo durog, gusto nila buo, no? Isa-isa lang po muna tayo at mamaya babalikan po natin kapag malambot na po yung sitaw. So, isunod naman po natin yung hipon at alimasag, no, para maluto at isusunod din po natin yung unang piga ng gata. So, ito po yung nilagay natin ngayon, no? Alimasag at hipon na binili natin sa Malabon Fish Market. Para lang tayo nagmumukbang, mga kasama, mga... So, ayan po, haluin-haluin lang po natin hanggang sa maluto po, no? At mamaya na po natin ihuhulog yung kalabasa. Mas pasarapin pa po natin ang ating pagluluto at enjoyin lang po natin ang masarap na luto ng ginataang alimasag at hipon. So talaga mag-iengganyo ka kasi kung karaniwan na sa ating mga nagluluto, talagang simpleng luto lang po talaga itong ginataan, no? At napakabilis po ng proseso ng pagluluto. Tsaka makita mo naman po at sariwa yung ating nilalagay na seafoods, no? So, haluin lang po natin hanggang sa pumula po. Tapos maya-maya po naman uli at babalikan po natin siya. So, takpan po muna natin bago natin ihulog yung unang piga ng gata. So, ito na nga, talagay na natin yung unang gata. Ito po yun, no? Para lumambot po yung kanyang gulay. Unang gata lang po yan, mga kaibigan, mga kabos, no? Huwag niyo po sasama yung pinakahuli kasi medyo may latak po.
So, palalambutin lang po muna natin yung gulay at lulutuin po yung hipon, no? Tsaka yung alimasag. Maya-maya ilalagay po natin yung pinakahuling gata po, no? Pwede na rin po natin lagay yung kalabasa kung gusto na po natin, no? Pero talagang mapapasarap ka talaga sa luto, no? Pwede na po natin ilagay. Ito po. Ibabaw lang po muna natin at lulutuin po natin mabuti. So, takpan po muli natin yung ating niluluto, no? Para maluto po yung gulay tsaka yung mga recipe po na nandito, no? Balikan po natin siya ng mga 3 minutes. So, ito na nga at hahaluin na natin ang ating niluluto. Wow, ang sarap! Yan, nakita naman po natin na parang ano na, mukbang, no? Wala lang siyang tahong tsaka pusit at mais. Pero masarap yan. Nakita nyo naman po, no? Ang daming sahog. Pero ang binili ko lang po na sitaw at kalabasa ay 1 kilo lang po yan. Ang nagparami po talaga yan yung sahog, no? Yung sahog lang po talaga ang nagpadami dyan sa sitaw at kalabasa. Mamaya lalapot po yan. Makita po natin na pag nilagay na po natin yung huling gata. Sigurado, mapaparami kain mo nito. Taob na naman ng iyong kaldero, no? Ayun nga, masarap nga kainin ito, itong ulam na to. Takpan po ulit natin at maya-maya ay babalikan po ulit natin siya. Yan. Haluin po muna natin ang ating niluluto sa gata. So, bago natin ihulog po yung huling gata, no? Patuyuin pa muna natin ng gusto yung tubig para talagang medyo parang lumapot na rin pag nilagay natin yung huling gata. So, nakita po natin na lutong-luto na yung mga gulay, no? Yan po, oh. Diba? Napakasarap po talaga ng luto sa gata.
So, lagay na po natin yung huling gata para lumapot na po yung ating ginataang hipon at alimasag. So, pakuluin lang po natin siya ng husto para lumapot po yung gata niya. No? Takpan po uli natin yung ating niluluto. So, yan na po yung final, no? Na luto na siya. So, pinatutuyo na lang po natin siya ng kaunti. So, ito na at luto na po yung ating ginataang alimasag, hipon at kalabasa na may kasamang sitaw. So, maraming maraming salamat po sa inyong lahat at ito po muli si Boss Lando Explorer. Sana nag-enjoy kayo sa aking video na pagluluto at thank you, thank you, thank you. Mabuhay po kayo. Salamat po. Bye-bye.